Madaling araw pa lang ay umalis na ako ng Tabaco upang makarating ng mas maaga sa aking pupuntahan. Importante sa akin ang araw na ito na makapagpasalamat sa mga biyayang natatanggap at humingi ng gabay sa pang-araw-araw na tatahakin. Tuwing nagagawi kami sa Naga City ay hindi pwedeng hindi bisitahin si Ina, ang Our Lady of Peñafrancia Church. Located ito sa Peñafrancia Avenue, Naga City. Itinuturing ito na patroness naming mga Catholic dito sa Bicol. Isa ito sa largest pilgrimage sites. Ito ang front view ng Minor Basilica and National Shrine of Our Lady of Peñafrancia. Very solemn ang lugar at makakapagnilay at mararamdaman mo talaga ang holiness ng lugar. Malaki ang epekto sa ating mga sarili tuwing tayo ay nakikipag-usap sa Panginoon. Nagiging kalma tayo sa lahat ng bagay, naituturo ang mga tamang desisyon na dapat natin tahakin sa buhay at higit sa lahat, namomotivate tayo na mas magampanan ang lahat ng mga bagay ayon sa ating sinusunod na pananampalataya. Iba't iba man ang ating paniniwala, malaking bagay sa ating buhay ang unahin natin lagi ang makapagnilay kapiling ang ating lumikha, anuman ang kalagayan o estado ng ating buhay.